Anong lokal po ito?
Concepcion po.
Concepcion. Shout out sa mga taga Concepcion. Ito ang Malanday. Ito pala lokal ng Malanday, oh. Pre-prepare pa lang sila. Lokal na Nangka. Shout out po. Ay, Ulandis, oh. Panorama, oh. Dito. Saka yung lokal namin dito. Uy, andito yung ano, idol, si Brother Eric, oh. Shout out, Brother Eric. Uy, kumusta po?
Uy, shout out, shout out.
Sa, ah, group. Ano na lo? Ah, dito ng Pasig. Oo, parang to eh. Sa, ay, ito, dito pala kami.
Marikina. Marikina?
Oh, Marikina, Santo Niño. Ano po, kamusta na?
Ako tulong, ayos naman po.
Happy Family Day po.
Opo, happy family.
Ayun.
May family na ba?
Nakalimut. Malapit na.
<laughs> Ayun!
Nakalimutan ang pangalan ni Sis ano?
Juliet.
Sis Joliet, yon.
Opo.
Dapat pala tandaan ko Romeo and Juliet para <laughs> para hindi ako makalimutan. Sis ano, happy, happy. <laughs> Hindi kasi nakalimutan ang pangalan niya. Joliet pala siya. Kaya lang Eric and Joliet kasi Brother Eric. <laughs>
Ah, ang gadget mo, bro.
Ah.
Front and back camera ba yan?
Ah, front and back yan. Naka three sixty tayo kaya kuha tayo niyan.
Ayos, kaya kuha dalawa.
Pa oo, kuha tayo paikot niyan. Inikutan ko lang yung mga pwesto ng mga kapatid. Saan yung pwesto po ninyo? Ah, ito na mismo. Ortigas, ano po? Yun, oh.
Alam yung kabataan.
Sis May, shoutout naman dyan, oh. Okay, kaway, oh. <laughs> Ayun, oh. Nag-aalabasan na, oh. Grabe naman sa sarap ng pagkain dito, oh. Fresh, ano? Fresh lumpia. Ayun, oh. Ito sa Santo Niño. Wala pa nakapwesto. Ayan.
Ano meron nyo doon? Wala pang mesa.
<laughs> Niluluto pa sa lokal. Mainit-init pa yung pagdinala rito. Anong lokal po? Ay, ito pala ang San Joaquin, no? Kilala ko mga taga San Joaquin. Shout out po. Dito pala ang pwesto nyo.
Hi po, Brad Wen! Shout out po San Joaquin!
Hello, shout out po.
Happy Family Day!
Oh, happy Family Day po.
Pag-ibig!
Kanya-kanya pala. Ay, ito po. Anong lokal naman po ito?
Kasama po ng Yellow Team.
Ah, kasama rin po.
Ah.
Ah, okay. Ay, oh, tulong daw muna. Paano po ba?
Bigat ba to? Ay, mabigat pala.
Ah, sis, sis, pahawak. Ako kung bubuhat.
Ayan, ayan.
Oh, ayan. Hawakan niyo lang po.
Ah, sige.
Papunta, papunta po dito. Pwede dikit. Sige po.
You go, Brad Wen.
Okay. Sige po, isa pa po. Sige pa.
Isa pa, isa pa. Yan.
Pag-ulan, basa pa rin. Okay. Ayun.
Yan, okay na po. Salamat po sa Diyos.
Salamat po sa Diyos. Okay.
Takpan nyo na po yung mga ano nyo, mga kapatid. May mga marshal po na magbabantay dyan.
Pasok na, pasok na, pasok na, pasok na.
Pasok po muna tayo sa loob doon. Tinatawag na po tayo doon.
Okay, pasok na kami. Ito na.
Mga kapatid, patuloy lang po.